Binasura ng Quezon City Prosecutor's Office ang cyber libel case na isinampa ng kilalang aktres na si Bea Alonzo laban sa asawa ng kanyang dating driver. Ang kaso ay umikot sa akusasyon ni Bea na di umano'y ang misis ng kanyang dating driver ang pinagmulan ng mga kumakalat na balita tungkol sa mga kontrobersya na kinasangkutan niya. Partikular na ang issue na hindi umano siya nagbabayad ng S S S at PhilHealth contributions para sa kanyang mga kasambahay. Ayon sa dokumentong nilabas ng Quezon City Prosecutor's Office, ang reklamong isinampa ni Bea na ang tunay na pangalan ay Philbert Angeli E. Ranolio ay kinulang sa sapat na ebidensya. Dahil dito, nagdesisyon ang piskalya na ibasura ang kaso. Nakasaad sa dismissal paper na pirmado ni Assistant City Prosecutor Virgel Amor Ordono Vallejos at nairekomenda ni Senior Assistant Prosecutor Nerissa Rona Zamora Amoroso na walang sapat na basihan upang ituloy ang kaso laban sa nasabing misis ng dating driver ni Bea. Mahalagang bigyan pansin na hindi ito ang unang pagkakataon na nagtangka si Bea na magsampa ng cyber libel case. Matatandaan na nauna na rin niyang kinasuhan ng online libel ang batikang showbiz journalist at digital talk show host na si Cristy Fermin. Sa kabila ng mga hakbang na ito, tila hindi pabor kay Bea ang naging resulta ng mga kasong ito. Ang kasong ito ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko, lalo na sa mga tagahanga ni Bea Alonzo. Marami ang nagtatanong kung paano ito makakaapekto sa kanyang karir at imahe sa showbiz industry. Ngunit ayon sa mga eksperto, ang mga ganitong pangyayari ay bahagi na ng buhay ng isang public figure at hindi ito dapat makaapekto sa kanyang kasikatan kung paano niya ito harapin. Sa ngayon, wala pang pahayag mula kay Bea Alonzo ukol sa pagkakabasura ng kanyang isinampang kaso. Gayunpaman, inaasahan ng marami na magkakaroon siya ng opisyal na pahayag sa mga susunod na araw upang linawin ang kanyang panig at magbigay ng karagdagang detalye tungkol sa issue. Yun po ang buong detalye ng issue na ito. Mga kakita-kits, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga pinakabagong balita sa mundo ng showbiz. Maraming salamat sa inyo at kita-kits ulit sa susunod na episode dito sa Kita-Kits Showbiz!